Ito po si Princess kong alaga. Ito, to, to, ah. Mm. Ayan siya, oh. Ito naman si Zebra ko. Zebra! Halika dito, Zebra! Halika. Ito, ito, ito. Kasi na ano siya dito sa tali, eh, ikot siya ng ikot. Zebra, dito ka, dito. Zebra! Mm, mm. Ayan siya, oh, zebra. Mm. Ayan, may lahi ang alaga ko na yan, mga lalabs. Matabang mataba siya. Oh, mataba. Mm-hmm. Tinatali ko sila para safe po din sila dito sa bahay. O, diba? Kasi pag nangapit bahay sila, tumatamlay aking mga alaga pag uwi. Kaya tinatali ko para dito, oh, masigla pa rin sila naglalaro. Yun lang. Thank you so much for watching. Bye-bye mga lalabs. Makain sila ng tinapay mga lalabs. Mm. Ayun yung tinapay, ayun. Mm. Mm. Nag-aalmusal din sila. Mm-hmm. Makain ng tinapay, oh. Mm. Lalaro, oh. <laughs> Naglalaro ang aking mga kuting. Malaki na si, ano, oh, si Princess. Linis ng linis sa katawan, oh. Diba? Linis ng linis sa katawan. Maningning. <laughs> Oh, bakit? Natakpan ng basahan, dulot na. <laughs> Loko-loko ka talaga, Princess, ah. Hmm. Zebra! Lumabas ka nga dyan, Zebra! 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 Maneng! Maneng! Hmm, papapansin na may isa, ah. Yun, linis po siya ng linis. Oh. Masipag maglinis sa katawan niya si Zebra. Malinis sa katawan to. Lalaki po yan, pero malinis siya sa katawan. Oh, oh, linis ng linis.